Kasi ang tamalang mababantag. Taman, tumbok kayo, ayo ba sisitaan ang palaban to kayo. Di tayo yung to niya. sa so paso na sumpitan. Alis kayo alabak man. Antay yung ano, antay suray luganan to. Pick number, kanto. Ande nang kinaykintan. Manok ang ko. Sampot. Kintan, antay, basura. Basura. Kanong,